So, good evening sa lahat ng mga subscriber natin dyan mga guys. Tagal tayo din pag-upload. Gandang gabi sa inyo lahat. Pauwi naman ako mga guys. Galing tayo sa duty. Tag na naman tayo mga guys. Pauwi na tayo. Oh. Shout out dito sa nasa likod ko. <laughs> What? Woo! Basta yung mga followers natin dyan at mga subscriber natin mga guys. So, matagal tayo na hindi ako nakapag-vlog. Medyo tinatamad-tamad tayo mag-vlog. So ngayon mag-umpisa naman tayo mag-vlog mga guys. Medyo pagsipagan naman natin mag-vlog. So daily routine lang tayo. Woohoo! Grabe yung mga kalsada ngayon dito, pinagbabakbak. Kaya madaming lubak talaga. <clears throat> Tayo dyan sa mga taga-Probiner. Happy pista sa inyong gabos, mga kabayan. Woo! Abutan tayo ng minto na bus. Yan, minto yan eh. At medyo bumagal tayo. Maraming salamat sa inyong lahat mga guys, sa mga nanonood pa rin dito sa atin. So mag-vlog-vlog na naman tayo mga guys. At paki-suportahan muli ang ating uh, YouTube channel. Yung mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, pa-subscribe naman. Ano, ang ganda ng kalsada, maluwag. Ang problema nga lang ngayon, madaming binabakbak na kalsada. Eh, yung bus, nagbaba na naman ng pasahero. Ayaw ko mag-overtake dyan kasi delikado. Kaya hintayin ko lang talaga siya na umabante. Siyempre, yan natin siyempre sa bike, oh. Woo! Awis na naman tayo mga guys! Woohoo! Let's go! Good evening! Ang puso ko'y pagkabawi na tayo, relax relax lang, padyak. Ano? Huwag! Huwag ng kalsada. Araw ng linggo, so bukas pabalik na naman ang traffic dito. Arcovia City, yan oh. Tagal na naman ako hindi nakakapunta dyan sa Arcovia City mga guys, oh. So malapit na magde-December na naman. Ah, gaganda na naman yan, oh, Arcovia City. Pwede naman tayo dyan mag-ikot-ikot lagi. Nandito tayo. Tuma tayo dito. Ito naman tayo stoplight, kaya hinto muna tayo mga guys. So ayan, tuloy tayo at naguna naman yung kalsada, naguna yung stoplight, guna naman tayo mga guys. Woo! Na lang yung padyak natin para hindi lang yung padyak natin, para hindi tayo mapapagod gaano. May mga bumubusina dyan, nasa bike lane ako ha, bahala ko dyan. <laughs> Nasa bike lane tayo.
Ah, ikaw na pala ang may-ari ng damdamin na na mahal ko. Lapit na naman tayo sa may bagong ilog. Bagong ilog mga guys, malapit na tayo. Happy Pista sa taga Provenir. thirteen years na tayo hindi nakakauwi sa Provenir tuwing pista. Woohoo! Ayun, no? Luwag ng kalsada. Bagong Ilog Pasig mga guys. Dito tayo sa Bagong Ilog Pasig. Oh. Pagka ganito na maluwag, mas mabibilis ang sakyan, mas delikado magbabike. Uh, kailangan slowly but surely. G C. Sa B G C tayo mga guys. So, nabot tayo ng stoplight, kaya tigil mo tayo dito konti. Ito ang S T I, oh. S T I school. Nagagalate si Jenny! <laughs>
Hindi, nagpa-practice.
Ah, sige, ingat dyan ha.
Ingat!
<laughs> Sige.
Bye-bye! Ingat ka!
Saan kayo, saan kayo mag-practice dyan lang?
School sa twenty.
Ah, sa twenty floor? Yan, papunta na tayo ng McKinley. Yan mga guys, oh. May circle ng B G C, may aeroplano yun, oh. Medyo madilim nga lang dito sa unahan na to. Kasi wala mga ilaw, oh. Pagdating dito sa unahan. Yan, dito madilim na to. Whew. Fairville na tayo mga guys. Oh, traffic. Traffic. Yan, dito na tayo mga guys. Oh, nagmaoy na ang baby, oh. Karating lang ni Papa, maoy na agad, oh. Oh. Yeah. Eh. <laughs> Ay, susoy. Kawawa mo, nagkarating pangalan ni Papa eh. Ah. Iyak na agad dyan? Okay. Kain na naman. Oh, susoy. Kakarating pangalan ni Papa, maoy na yan. Eh. Oh, kiss mo na Papa, kiss mo Papa. Dali. Mm.
Yan mga guys, ito na lang yung vlog natin. Maraming salamat sa mga nanonood pa rin dyan sa ating YouTube channel. Pakilike naman ito mga guys ang ating uh, video na to. Yan. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Bye-bye na baby. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye na. Yay! Bye-bye! Uy. Yan ka lang, di. Charge si Papa yung razor. Kaya magpagupit ako. Oo.